Ma'am, paano po? Bukas na bukas, kung saan po namin kayo pwedeng kontakin, sabihin niyo lang po para makuha po namin yung sasakyan.
Okay po, sir.
Hanggang doon lang po, ma'am. Salamat po.
Thank you po, sir. Gawin ko dito.
Ano pa bang kulang sa groceries na? Vitamins nga pala nila.
Hi, Love.
Oh, hello.
May regalo ako sa'yo.
Ano?
Ito.
Teka. Ito ba yung nakita natin nung nakaraan sa mall?
Oo, eh.
Oh. Bakit binili mo na?
Ikaw kasi binibigyan kita ng pera. Lagi ka nang hindi bumibili para sa sarili mo. Kaya ako na yung bumili.
Sana dinagdag na lang din natin sa ipon natin o kaya sa pandagdag sa groceries o bayarin dito sa bahay.
Hindi, okay lang yun. At least meron pa namang bag pag umaalis tayo.
Hindi rin naman ako masyadong lumalabas eh. Pero sige, sa susunod na date natin, ito na lang yung gagamitin kong bag.
Okay, sige, pag sweldo ko ulit, kakain tayo sa labas. Bumili ka lang gusto mo.
Ay ba?
O sige, love. Pumunta muna ako sa kwarto, ha? At may ayusin lang ako.
Okay. Salamat ulit.
Pwede patingin? LV. Ang nipis! Ano ba yan? Hindi to original, no? Fake to.
Sabi niya sa store niya daw binili yan.
Sa store? Pero bakit ganito yung itsura? Ang nipis-nipis, oh. Parang isang ganun lang, sira na agad.
Pero maganda naman siya. Gusto mo sa'yo na lang?
Ah, sa akin? No! Hindi ako nagbabag ng ganyan ka-cheap, no? At ikaw? Ikaw ha, pabili ka ng pabili sa kuya ko ha. Lahat ng sinasahod niya napupunta na sa'yo ha.
Ay, yung ginagamit natin panggastos dito sa bahay.
Panggastos dito sa bahay? Hindi. Lahat ng kinikita niya napupunta sa'yo. At bili ka ng bili ng mga bag na ganyan. Diyos ko, hindi na nakaipon ng kuya ko ng dahil sa'yo. Baka gastos mo. Hmm? Cheap.
Hindi naman ako yung nagsabing bili niya ako. Ano nangyari dito?
Oh, ang haba na naman yung nguso mo.
Paano kasi ang hipag ko? May bago na namang bag. Binilan na naman ng kuya ko.
Oh, eh baka di ka bumili ng mas magandang bag. Talbugan mo.
May point ka dyan, ah.
Aba, natural lang na bilhan ng kuya mo yun. Asawa niya yun eh.
Anong natural? Kanino ko ba kumakampi? Sa akin o sa hipag ko? At saka, naubos niya yung sahod ng kuya ko. Anong tama doon?
Ang arte niya.
Sobra.
Di naman sa ganun. Ang sa akin lang, asawa yun. May karapatan siya sa pera ng kuya mo. Siyempre, kasal sila eh.
Karapatan? Ginagamit niya sa luho niya yung lahat ng sahod ng kuya ko. Anong tama doon?
Mali nga naman yun. Ano ka ba? Tsaka kapatid niya yun. So may karapatan siya mag... Alam mo yun, ang arte-arte kasi ng kapag niya. No?
Pero tama ka doon sa sinabi mo, ha? What if magpabili ako ng bag sa ka-office mate natin?
Talbugan mo.
Tama-tama, di ba pupunta siya abroad?
Mas maganda. Talbugan mo yung ano, yung presyo, diba?
Mas mahal, mga... Oh, sige. Kasi parang LV pero fake.
Ano bang brand yung binili? Oh!
Ang nipis ng leather. Ang cheap.
Ew, cheap. Bumili ka na lang ng mas mahal.
Sige, tama ka dyan.
Ay, ako, kayo talagang dalawa.
Bakit ba? Ano ba? Dapat lang yun. Tapos pakita mo sa kanya.
Hindi talaga ako magpapatalo. Ako pa ba?
Gusto ko yan, sis. Go!
Sige, diyan ka muna ha. Ikaw isipin mo yung sinabi mo ha. Walang tama dun.
Ano ka ba? Ang hiyan naman yun. Ha?
Ha?
Hey, love.
Mm.
Napaaga nga pala yung sweldo namin.
Ah, ano ba?
Ito yung pera.
Mm. Okay, sige. Bali, isasama ko to doon sa budget natin ngayong buwan.
Oo.
Para sa groceries tsaka sa pambayad ng bills. Thank you.
Pero ito pa, meron pa ulit akong regalo sa'yo.
Oh, regalo na naman. Ano to?
Dress. Binili ko sa mall.
Oh, teka. Bagong dress na naman.
Oo.
Ganda nito ah. Kasya kaya to sa akin. Ganda naman nito.
Siyempre, kasya yan.
Thank you, ate. Turn ko to dun sa binigay mo sa akin na bag. Ganda-ganda. Swerte-swerte ko talaga sa'yo. Thank you ah.
Mm. Pero mas swerte ako sa'yo kasi may pagkakataon ka na na pwede mong gastusin yung pera pero hindi mo ginagawa. Kaya ako na lang yung nagbibigay sa'yo.
Ito. Hindi mo naman kailangan gawin to para sa akin eh. Pero thank you.
Sige, alis muna ako ha.
Ganda. Susukatin ko to. Tingnan ko kung kasya sa akin.
Okay.
Thank you. Ang ganda.
Ay ate, tingnan mo. Ganda, di ba?
Oo. Ganda naman yan ah.
Bagay ba sa akin? Bagay ba?
Oo naman. Bagay na bagay sa'yo.
Ay naku, talagang bagay ito sa akin kasi alam mo ba kung magkano to?
Mm.
30,000. Pinabili ko pa to dun sa ka-office mate ko kasi nagbakasyon sila abroad.
Mm.
So, nagpabili ako ng bag para alam ko na original talaga. Hindi katulad nung sa'yo, no?
Ah.
Just nipis-nipis ng leather nung sa'yo. Oh, ano yan? Dress? Wait. Ay! Familiar to, ha? Yung bag ko na dumihan. Familiar tong dress mo, ha? Ito yung tig sa 79 pesos sa Shopee during flash deals. For sure, gumamit pa si kuya ng shipping voucher para free shipping. Ang cheap niya talaga.
Teka, hindi naman mahalaga yung kung magkano yung binili niya para dito eh.
Hindi mahalaga. Tingnan mo nga yung fabric niya, no? Ang pangit-pangit. Oh.
Binigay na naman sa'yo yung sahod niya. Oo. Kinuha mo na naman lahat ng sahod ng kuya ko. Ikaw talaga, ibibili mo na naman ng kung ano-ano yan. Bibili mo ng mga luho mo.
Ang budget natin to ngayong buwan.
Hey, sabi mo eh.
Ito yung pinabibili ko ng grocery natin eh.
Alam ko naman na ginagastos mo lang yan para sa luho mo. Bagay, di ba?
Ano naman nangyari doon?
Oh!
Lalo atang dumoble yung haba ng nguso nitong si Sarah.
May bago ka ng bag, ah. Yan ba yun? Oh. Ba't nakasimangot?
Yes, look at my bag.
Ba't ka nakasimangot?
It's worth 30,000 pesos.
Wow! Ano yan?
Oh.
Ganda!
30,000 pero binigyan na naman ng bagong dress yung hipag ko. At nagsulit pa ng sahod.
Ha? Ano ba yan? Ay, tama-tama. Di ba sahudan natin? Payday! Tara sa mall. Mamimili tayo ng dress. Talbugan mo.
G,
Turuan mo naman yung kaibigan nating magtipid. Hindi yung ganyan. Grabe ka naman.
hanggang ngayon kontra ka pa rin?
Hindi kita kinokontra, Sarah. Sa akin lang, di ba? Yan, oh, ganda ng bag mo. Nakabili ka na 30,000 pesos. Pati ba naman yung dress ng hipag mo?
Payday.
Sisilipin mo din.
Ang cheap kaya ng dress niya, 79 pesos lang yun sa Shopee.
Ew! Ang cheap talaga.
Yeah. Pati, kanino ka ba talaga kampe ha? Ikaw, nahalata na kita eh.
Wala akong kinakampihan, Sarah.
Oo nga.
Sa akin lang, gusto kong maging mabuting kaibigan sa'yo na hindi lahat nakikita mong mali sa ginagawa ng kapatid mo at ng hipag mo.
Ang tunay na kaibigan, sinusuportahan. Hindi yung kung ano-ano sinasabi mo dyan. Baka nga nag-aanghel-anghelan ka lang dyan eh. O, ikaw.
Tara na.
G tayo?
Magmamall na tayo. Iwanan natin to.
Ika na.
Ito kasi ito namin.
Huwag tayo sa mga anghel na ayaw magpatalo.
Oo. Ang kasama niya, ano bang dress ang bibili natin?
Ay, gusto ko yung ano, fit. Kasi yung kanya floral, pang matanda, iyo.
Ano bang binili ng ano? Ah, hindi ha. Hanap tayo ng mas bongga.
Halika na.
Dapat sexy ka.
Okay.
Sige, sige.
Let's go.
Ano bang oras? Diyan ka na ha. Hoy sis!
Yay!
Alam mo ba, may bagong dress sa mall. Nakita ko kanina.
Talaga? Saan yan?
Bagay na bagay yung sa'yo. Sa ating mall, ano ka ba? Lagi natin pinupuntahan. Diyan lang, malapit.
Magkano?
Ano ka ba? Kung isipin ng presyo, kayang-kaya natin yan.
Sige, sa bagay. Basta naman mga ganun mga dress, bag, kayang-kaya ko yan. Deserve ko naman yun, di ba?
Yes. At saka, para matalbugan mo yung iyong hipag.
Sige.
Ka naman.
Tama ka. Alam mo, ikaw talaga yung kakampi ko dito eh, no?
Huwag mo isama si Miggy, ha? Kasi naku, pag negative lang yun sa'yo, hindi ka na
Lagi na lang siyang kokontra.
Tama. Ang ganda talaga ng dress doon. Tsaka meron pa doon damit na,
Oh, speaking of, Yeah.
Hoy, Sarah, may naghahanap sa'yo dun sa labas eh.
Sino?
Parang taga-bangko daw.
Bakit? May bago ba silang offer sa akin? May bagong offer?
Eh, parang may problema eh.
Problema?
Ah, ayun si Sir oh.
Baka naman bagong offer na loan. Aba, may pang-shopping na lang tayo.
Ha?
Sige.
Sir, pasok po.
Ah, mamaya ha, sa labas ha.
Sige, dyan muna kayo ah.
Bye-bye.
Mamaya ha, punta tayo dun sa mall.
Hi.
Hi, sir.
Miss Sarah Joyce Pineda.
Yes po, good morning. May bago ba kayong offer?
Ayun, good morning.
From what bank?
Ma'am, handa na po ba kayo?
Yes. Maganda ba yung offer nyo?
Ma'am, kasi po, babatakin na po natin yung sasakyan niyo, ma'am.
Huh? From what bank?
Ma'am, from XYZ Bank, ma'am. Check ko lang po.
XYZ? Bakit babatakin agad? 3 days pa lang na due, di ba?
Ma'am, hindi na po kayo nakakapaghulog. Kaya kailangan na po natin batakin yung sasakyan niyo, ma'am.
Di ba pwedeng bigyan niyo ako ng kahit ilang days pa?
Sorry, ma'am, pero kailangan na po, ma'am.
Sir, please. Kahit ilang days lang gagawin ko ng paraan, please.
Pasensya na po talaga, ma'am. Wala na po talaga. Kailangan na po natin batakin sa sasakyan. Ma'am, paano po? Bukas na bukas, kung saan po namin kayo pwedeng kontakin, sabihin niyo lang po para makuha po namin yung sasakyan.
Okay po, sir.
Hanggang doon na po, ma'am. Salamat po.
Thank you po, sir. Gagawin ko dito? Anong gagawin ko? Kunin na yung kotse ko. Ako.
Oh, Sarah, kanina pa ata hinahanap kaya yakagin kita sana magmerienda.
Sige ate, ikaw na lang muna.
Oh, ano nangyayari sa'yo? Bakit parang nanlulumo ka dyan? Kanina saya-saya mo bago ko pumasok ah.
Kasi ate, yung totoo niyan, may problema ako eh.
Ano problema mo? Magsabi ka sa akin.
Kasi hinahabol na ako ng bangko eh.
Bangko? Bakit?
Eh, atake na daw yung sasakyan ko kasi yung totoo niyan ate, nainggit kasi ako sa'yo eh.
Lahat nung sinasahod ko, binibili ko ng mga gamit na ipagpapahanga sa'yo kasi ayoko nung nasasapawan mo ko. Eh, hanggang sa naubos na yung pera ko, yung savings ko. Nangutang na lang ako sa mga katrabaho ko. Tapos nagpatong-patong na. Hindi ko na alam kung paano ko babayaran kaya napilitan na akong umutang sa bangko. Tapos ngayon, <laughs> nahabol na ako ng bangko. Kailangan ko na daw mabayaran yung utang ko kaso wala pa akong ganong kalaking pera. 120K, ate. Saan ko kukuha nun?
Paano umabot sa ganun pala?
Kasi super nainggit ako sa'yo eh. Kaya bumibili ako ng mga mamahaling bag, mga mamahaling dress, para maangatan ka. <laughs> Hindi ko alam gagawin ko. Kung ganun kalaking halaga, 120K. Saan ako kukuha nun?
Teka, teka. Kumalma ka muna. 120,000? Ganito na lang. Alam mo ba yung mga binibigay sa akin ng kapatid mo? Iniipon ko yung lahat. Yung iba, ginagastos ko pang grocery. Yung iba, tinatabi ko. Kasi nag-iipon na kami. Kasi gusto na namin mag-baby. Gagamitin sana namin sa pag-anak namin. Ganito, 120,000. Gusto mo ipahiram ko muna yun sa'yo?
Talaga? Sure ka ba talaga, ate?
Oo. Oo naman. Hindi ka naman naiiba sa akin. Ano ka ba? Parang kapatid na rin kita eh.
Grabe, hindi ko alam na ganun pala yung gagawin mo sa akin sa kabila ng mga ginawa ko sa'yo.
Wala yun. Alam mo, naiintindihan ko yung mga ganyan. Alam kong may mga... Siguro pinagdadaanan mo lang din yung mga ganun. Ngayon, natuto ka na. Alam mo na.
Hindi ko alam kung paano kita babayaran. Hindi ko din alam kung ano bang ginawa ko sa mundo. Sa kabila ng mga ginawa kong kasamaan, <laughs> ganun pa yung isusukli mo sa akin.
Huwag kang mag-alala. Kapatid na yung turing ko sa'yo. Tsaka kahit ano yung mga pagturing-turing mo sa akin, hindi naman nag-iba yung pagtingin ko sa'yo eh. Alam ko naman na mabuti kang tao. Okay lang yun.
Thank you.
Tsaka alam mo ba, yung ibang mga binibili sa akin ng kuya mo, ng mga gamit, meron talaga akong mga ibibigay para sa'yo doon.
Talaga?
Oo.
Bibigay mo pa sa akin?
Oo, yung mga nakaraan kasi ang dami ko ng pabango doon, naipon na, pati yung mga lotion. Inisip ko, ibigay ko na lang sa'yo para magamit mo pagpasok mo sa opisina.
Talaga ba?
Oo naman, di ba may nagustuhan ka doon? Huwag ka na malungkot, okay? Huwag ka na malungkot. Ibibigay ko sa'yo.
Pati yung utang mo, wag mo nang isipin, okay?
Thank you.
Mamaya pag-usapan na lang din natin ng kuya mo.
Thank you, ate. Thank you.
Magsabi ka rin sa kuya mo. At saka sana yung pag-iinggit, iwasan mo na rin yun, okay? Lahat kaya kong kalimutan, lahat ng mga sinasabi mo, or kung ano mang naiisip mo. Ang mahalaga, natuto ka na. Huwag ka na malungkot. Bukas puntahan na lang din natin yung sa bangko para masettle natin lahat ng kailangan mong bayaran.
Thank you.